Hello everyone! This is Teacher Crizzy. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, <laughs> ayan, please subscribe. Ayan, don't forget to click the bell button para ma-notify ka din sa mga vlog, ayan, sa mga videos na i-upload ko. So ngayon, ayan, happy, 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 happy Three Kings na po. So tapos na ang ating holiday season. Ayan. So tapos na tayong, ayan, celebrate ng Christmas, New Year. So ngayon po ay si-celebrate na natin ang tatlong hari. Ayan, kapanganakan ng tatlong hari. So, Three Kings sa Gapan po natin yan makikita. So ngayon, um, hindi ako nakisabay na pumunta ng Gapan nung holiday season kasi alam niyo naman napakarami at napakadaming tao doon. So, ayan. So, iwas na lang din sa, alam niyo naman sa panahon natin ngayon, ayan, uh, social distancing talaga ang kailangan. So, meron kasi doon sa Gapan na, ayan, medyo pa magandang uh, tanawin sa gabi. <laughs> Ito yung tinatawag natin na ano, like night market at saka yung uh, plaza nila talagang makita ninyo na uh, punong-puno ng mga pailaw. Ayan. So, meron sila doon giant, ayan, Christmas tree at saka yung mga iba't ibang kulay, iba't ibang hugis na mga pailaw nila doon. And then, meron sila din bago doon na, ayan, kare-restore lang ng mga old houses doon na pang, pag tinignan mo siya, para siyang Little Ilocos. So, isang ano, isang ano yun, view para sa mga uh, hindi pa taga, para, para sa mga hindi taga-Gapan. Ayan. Para sa mga hindi pa taga-Gapan. Ayan po. Uh, so, samahan niyo ako sa sa pamamasyal mamayang gabi para makita natin ang maganda. Ayan. <laughs> At kumukuti-kutitap na mga ilaw doon. Ayan. So, guys, ayan. So, mamaya excited ako. Excited kasi nga, ayan, hindi pa ako talaga napasyal doon ngayong taon ito. Pero nakakarating ko na siya. So, ngayon, tingnan natin mamaya kung, kung ano pa yung mga nadagdag pa bukod dun sa nakita ko last year. Ayan. So, see you! Ayan, so
A few moments later.
Hello guys! Ayan! So dito tayo ngayon sa Gapan City. Ayan, kung saan makikita natin ang tao ng pailaw ng mga taga-Gapan. So tingnan natin ang kanilang simpleng Pasko. Ayan. So simple yan ha, pero napakabongga ng mga kanilang mga pailaw. So tara, libutin natin, ikutin natin ang buong plaza ng Gapan. Ayan, tsaka yung night market. At ang sinasabi ko sa inyong bagong restore na tinatawag kong Little Ilocos.
Ayan, so ikutin natin siya guys. Ayan, para makita ninyo ang talagang kagandahan niya ngayong gabi. Ayan, so excited ako. Tara na! Ayan, so dito na tayo ngayon sa lobby ng ano, ng Plaza ng Gapan. So sa pagpasok mo pa lang, makikita mo na agad yung mga makukulay na Christmas lights. At matatanaw mo na agad ang isang napakalaki at napakataas na Ferris wheel. Ayan. So, ang sarap dumaan, uh, sumakay dyan, guys. So, lahat ng mga taga-Gapan, ayan, kung di ako nagkakamali, um, free. Ayan, free ride dyan. Pero naman dun sa mga bibisita sa kanila na mga hindi naman taga-Gapan, ayan, kagaya ko. So, pwede ako makasakay dyan ng worth of fifty pesos lamang. Ayan, at syempre pa, ayan, so para cool na cool ang ambience natin. So, andyan ang, ayan, so kanilang fountain. Ayan, napakaganda dito. So, marami namamasyal ngayon, pero hindi naman siya ganun kadami kasi, so, uh, tapos na nga yung holiday season and then tapos na rin uh, New, uh, New Year. So, papunta tayo sa Three Kings. So, hindi pa nila tinatanggal to talaga. So, syempre, ayan, kasi dahil uh, Christmas ang kanilang ano, team, di ba? Hindi mawawala ang giant Christmas tree. Ang giant Christmas tree na to ay umaabot ng one hundred feet. Ayan. So, halos magkatabi, magkataas sila nung ano, nung Ferris wheel. Ayan. At syempre, Paskong Pasko, hindi mawawala si Santa. Ayan, si Giant Santa. Ayan, natutuwa ang mga bata. So, ayan, dito naman sa corner na to, ayan, sa may bandang stage. Ayan, makita ninyo ang kanilang stage, guys. Ayan, look. Punong-puno ng pailaw. So, ilaw talaga yan. As in, napakaganda niya. Para ka bang magtatanghal sa isang uh, napakagandang tanghalan. Ayan. At syempre, ayan, so pwede ka rito magpa-picture. Ayan, so napakalaking booth na to na puro star din. Ayan. And then, dito ako na-amaze talaga, guys. Ayan, habang ako'y naglalakad ngayon. Ayan, habang ako naglalakad ngayon dito, feel na feel ko ba para akong uh, isang reyna. Ayan, <laughs> na sinasalubong, ayan, ng mga makukulay na mga tala. Ayan. At makukulay na Christmas lights dyan, ayan, mga pailaw. So, ang ganda dito, guys. Ayan, ang kainaman dito. Ayan, so open naman din siya, kaya lang sa panahon ngayon, hindi lang uh, masyadong uh, ina-allowed yung maraming maraming tao. So pagka natatansya nila na talagang uh, ano, yung capacity, di ba, yung magkakaroon na ng uh, hindi na maiwasan yung hindi mag ano, ng social distancing. So, ayan, medyo nililimitahan din. So sa ngayon, um, hindi naman siya masyadong maraming tao. So konti lang, kaya tamang-tama lang yung aming pamamasyal. So ayan guys, so Diyos ko, pagka kayo magde-date dito ng inyong boyfriend, ayan. <laughs> Ng inyong boyfriend o kaya ng inyong mahal, ayan. Kaya kakasama ko si mahal eh. Ayan, so namnamin nyo lang yung ano, ambience dito. Tapos meron kayong popcorn, ayan, ganyan, di ba? So napakasarap, ayan, tingnan at mamasyal. Diba? Para kang ano, para kang isang uh, uh, bini-bini ngayon. <laughs> Napaka V I P, ayan. So kasi yung ano ba, yung ambience niya, ayan. At syempre pa, ayan, so sa gawi doon, sa other side, andun yung kanilang tinatawag na night market. Ayan. So dito sa night market, napakadaming uh, ano, ayan, napakadaming mabibili. Ayan. So isang straight siya na puro siya mga street foods. Ayan. So ikaw ang mamimili kung ano ang gusto mo. So meron dyan mga, ayan, katulad niya, pizza. So meron din naman sa gawi doon na mga, ano, ay ihaw-ihaw. Ayan, mga drinks, ayan, mga shakes. Ayan, so kung ano gusto mo. Ayan, andyan lahat dyan. So tapos, ayan, sa gitna yung kanilang uh, kainan. Ayan. O, diba? So, ang sarap-sarap-sarap. Ayun, ayan, para kayong nagde-date sa ano. <laughs> Nagde-date ng mga iyong ano, ng iyong mahal. Ayan. So, ayan, so lahat ng mga uh, ano, uh, hindi taga-Gapan at gustong pumasyal dito. So, open naman po ito. Ayan, yung night market nila kahit hindi Christmas season, uh, open naman siya. Ayan, nagsara lang siya nung medyo kaanuhan, ka, ka ano yung kasigsigan, ano, kasaksaan ng uh, COVID, ano. So, ngayon naman na medyo nakokontrol-control na natin at alam na natin yung mga health protocols, alam na natin yung dapat gawin, na hindi dapat magdikit-dikit, at hindi dapat lahat lagi ay naka-face mask, naka-face shield, ayan. So, binukas na rin nila yan. Kaya lang, kumbaga, nandun pa rin yung mga paalala, ayan. So, eto yung ano, yung isa sa pinakamagandang uh, libutan sa gabi. Ayan, ang night market ng Gapan City. So, kung makikita ninyo, meron dito mga bantay. Ayan. So, meron dito mga bantay. Ayan, pero marami-rami din ang kumakain, di ba? Pami-pamilya sila. <laughs> Ayan. So, kami, hindi na kami, ano, hindi na kami, guys, dito kumain. So, nag-take out na lang si sir ng pizza.
Ayan, para doon na lang kami sa bahay kakain or syempre para makashare ko din yung ano, aking mga kiddos. Hindi na namin sinama yung mga kiddos, kami lang dalawa ni sir. So, ayan. So, ayan, nag-enjoy kayo sa night market tsaka sa plaza. So, pupunta tayo ngayon sa sa Little Ilocos View. Ayan. So, tara guys. Ayan, papunta tayo, punta kami doon. Ayan, sandali ha. Store. Ayan, nakuha na namin ang aming receipt. So, kami ay pauwi na. Ang night market sa Gapan City. Ayan guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na Little Ilocos. So, yung lumang Gapan. So, dito sa lumang Gapan, uh, makikita din natin dito may mga nabago. Dahil dati wala itong mga lights na yan, yung ilaw. So, naglagay sila ng mga street lights. Ayan. Tapos, yung mga establishment dito, so may mga nagtayo ng mga establishment dyan sa mga paligid-ligid na ang itsura niya ay parang mga ano, uh, old antique yan. Tapos pag dumadaan ka ngayon sa hall nito, para ka ba dumadaan sa lumang panahon? Kasi makikita mo dito yung mga, uh, mga lumang bahay. Ayan. So hindi po kasi siya uh, sinira o hindi ba siya pinalitan. So ini-restore, pinaganda lang yung area na to. So kung makikita ninyo guys, ayan, kokonti lang yung, uh, ayan, yung mga nagdadaan ngayon. Kasi nga, uh, tapos na yung holiday season. And then, ayan, bawal, pinagbawal din talaga yung mga bata. No? Yung old houses. Ayan. Ayan, dito sa ano, sa area na to, so wall lang yan, wall. So, um, nirenovate yung wall. <laughs> Ay, nirenovate. Ayan, pinaganda nila, parang hinalintulad nila doon sa uh, style ng mga, ng ano, ng lumang panahon. Ayan, <laughs> old. So, ayan, kung makikita ninyo guys, ayan, tahimik siya, para siyang ano, para kang namamasyal dito sa ano, nung unang panahon. So, yan guys yung ano, nabago doon sa sa dating lumang Gapan. So, mas maganda siya.